Tapos, di ba, naka-day off. Dalawang araw.
Baba mo, ano, Jaime.
Ah, bango pa, sir.
Pepe, adjust. Nakasagot.
Ah, iksi pa?
Pwede na, pwede na.
Ah, pwede na.
Ah. Kakain lang ako.
Leo, asan ang banak?
Ando pa rin, sir.
Sure?
Sayang, nilubog na eh.
Sure. Ang una nakagat dyan eh, ano, danggit.
Paghila ko, sabi ko nga eh, umpisa mo danggit, tapusin mo banak.
Iyon, naturuan.
Yan, tama yan, tama yung bato mo yan. May kinabukasan ka dyan.
Inshallah. Bismillah.
Kanina, akala ko makakadali na Sir Jojo eh. Danggit pala yung kumakaya, akala namin banak na eh. Ayan, nilapitan na, bro.
Mga danggit ang nalapit.
Kaya nga, hindi ko naman sinabing banak eh.
Umpisahan mo ha. Tapusin ang banak.
Few inches later.
Ah, ito ka matampuhin ko. Parating kita sa bayag. Ayun, oh.
Day 2, day 3, day 4.
Yun, umpisa mo ang danggit sa katuhin ng banak.
Sabihin mo doon sa amin.
Few moments later.
Yan.
Ayun. Nakita niya kanina kaya na-home.
Ah, dala-dala! Ang lapad! <laughs> Eh, papadala natin to, daloy.
Ayun.
Itaas mo. Papadala natin kay Sir Biggie mo. Yan. Oh, 1, 2, 3.
Ayun.
1, 2, 3.
Dako!
Dako, dako.
Ay!
Baka naman, baka naman.
<laughs> Abuenas.
Huli?
Dako!
Talaga naman, piniplay pa niya yung pagkadabot, oh.
<laughs>
Oo, talaga, baka makawala.
Awawiwa!
Yan ang nakuha po ng taga Mindoro.
Ah! Oh, ha?
Hindi po papatalo ang taga Bicol.
Wala. No chance.
Taga Bicol po, hindi po sa entablado.
Hanggang tingin na lang tayo.
Dalawa na kayo dyan, ha? Hindi na kayo malulungkot.
Sabi namin, malungkot pa.